Ano ka po? May 100 pesos ka?
Yes po. Mayo po.
Wala. <laughs> Ikaw po ate, meron ka bang 100 pesos?
Meron po.
Meron ka 100 pesos. Yung 100 pesos mo ate, willing ka bang ipalit dito sa kamay ko? Kung ano man ang hawak ko? Willing ka ba?
Hindi po, kuya. Wala na akong pamasahe. Pag Parang wala akong laman yan.
Wala akong pamasahe.
Wala akong pera.
Sayang. Hello ate. Excuse me po. Ate, may 100 pesos ka po? May 100 pesos ka?
<laughs> Meron po.
Meron. Willing ka bang i-trade ang 100 pesos mo dito sa hawak ko? Kung ano man tong hawak ko. Willing ka ba?
Ah.
Ano sa tingin mo?
Bakit po?
Wala naman, tinatanong ko lang kung willing kang yung 100 pesos mo, ipapalit ko dito sa hawak ko. Kung ano man to.
Sure.
Oh, sige. Ano po palang pangalan mo?
Aiza po.
Isa. Taga dito ka lang?
Hindi po.
Taga saan ka?
Masbate.
Ah, Masbate. Ba't nandito ka?
Ano po, dito ako mag-ismag.
Ah, okay po. Sige. Dito mo yung 100 mo. So guys, pinalit ni Aiza yun, niris niya yung 100 pesos niya sa hawak ko. Di niya alam kung ano. Okay, sige. Hulaan mo kung ano to. Ano sa tingin mo?
Ewan po.
Wala ka na idea yan. Okay, 1,000 pesos. Sa'yo na yan. Sa'yo na. Oo, sa'yo na yan. Sa'yo na yan. Opo, sa'yo na yan. Sa'yo yan. Sa'yo na yan. Oo, sa'yo. Sa'yo, sa'yo na nga yan. Okay. Baka may gusto kayo shoutout sa mga ano mo.
<laughs> Or po, shout po kay BJ Berlas po.
Okay, salamat. Thank you.
Hello po, sir.
Salamat, oh. Hello, ate. Ate, pwede ba magtanong? Magtatanong lang po. May 100 pesos ka ba? Meron. Willing ka bang i-risk yung 100 pesos mo dito sa hawak ko? Willing ka ba? Ipalit yung 100 pesos dito sa hawak ko. Willing ka?
Kuko ni, oh no.
Pero ano ka, ano? Willing ka?
Sige.
Ah, sige.
Sana palitan mo 500 din.
Hindi ko rin alam. Hindi ko rin alam. O sige, asan yung 100 pesos?
Pabarya.
Bigyan
na, barya na, barya na. Ayun, ayun. Yan, Kuya Frank.
Frank lang yan. Bola lang yan. Bola lang ba to? Ay, kuya.
Baka animal yan. Baka animal yan.
Ganito kaliit, animal ba to? Oh, asan na yung 100 pesos?
Sure.
Oh, sure. Ikaw sure ka ba? Ala? Ikaw sure ka ba?
Try mo lang, be.
Try lang. Try lang.
Try.
Okay. Ano ba pangalan mo?
Jake Salan.
Jigs. Taga dito ka lang?
Opo.
Okay, Jigs. Ang kapalit ng 100 pesos mo ay... Okay. Ayan. Oh, 1,000. Oo. Oo. Oh, sa'yo na yan.
We.
Oo nga. Oh, sige, ano, shout out ka na lang.
Thank you po.
Shout out.
Shout out po sa pamilya ko. <laughs>